So hello, what's up mga Lods? Nandito na naman ako. So panibagong content na naman tayo mga Lodi. So bago tayo magsimula, so gusto ko lang magpasalamat sa inyo mga Lods, uh, sa patuloy na pagsuporta sa aking channel mga Lodi, no? Uh, sana hindi nyo skip yung mga ads kasi malaking tulong na para sa akin yon, para sa modification natin. Uh, handa naman akong gawin o ipag-eksperimentohan tong si Blitzky para sa mga modification natin, no? Uh, para makita nyo kung kakayanin dito sa motor na to yung mga modification na gagawin natin. Alright. So okay lang naman kay Blitzky yan. Tama ba, Blitzky? Ayun, oh. Oh. <laughs> So let's go mga Lods. Uh, habang ako'y bumabiyahe, so pag-usapan natin tong itatopic natin mga Lods. So kayo ba ay uh, nagpaplano na bumili ng bagong motor mga Lods, no? So ito ba yung first bike nyo? So let's go mga Lods. So i-share ko sa inyo mga Lodi yung mga dapat nyong malaman, no? Uh, kapag kayo ay kukuha ng bagong motor mga Lods. So unang-una, syempre dapat meron muna kayong lisensya na pwede kayo mag-drive ng motorsiklo. Uh, kadalasan kasing ginagawa natin mga Lods, no? Uh, kumukuha muna tayo, o yung iba, kumukuha muna sila ng motor. So bago sila kumuha ng lisensya. So para daw pagpraktisan na nila yung motor. So ako, sa tingin ko mas maganda kumuha muna kayo ng lisensya mga Lodi. Kasi kung magpa-practice kayo, syempre pa-practice kayo motor, di ba? E paano kung yung pinagpa-practicean nyo is public road yun, di ba? Eh kung makachempo kayo dyan ng ano, enforcer o yung mga nagki-clearing operation, tapos nakita kayo dyan, tapos wala pang documents yung motor nyo, hahanapan kayo dyan ng lisensya mga Lods, kasi dun, kay, dun ilalagay yung violation nyo. Ngayon kung wala kayong lisensya, so yari kayo dyan, pwedeng i-impound yung motor nyo. Actually dun sa walang O R C R, not sure ah, kung alam ko impound din yun eh. So yun yung mahirap, di ba? So doble-doble gastos ka ngayon. So, kailangan pag bibili kayo ng motor, meron na kayong lisensya. Pwede naman yung ipauwi nyo na lang muna yung motor nyo. Tapos kung magpa-practice kayo, dapat meron kayong kasamang ano, no, uh, merong lisensya. So next mga Lods, so bago kayo bumili ng motor, syempre mag-research muna kayo. So yung research nyo babase mga Lods sa kung anong kailangan nyo dun sa motor. So para saan ba yung motor na bibili nyo? So ito ba ay pang araw-araw mo na trabaho, pang business mo ba, yung pangbuhatan, o ito ba yung pang road trip mo lang? So marami kasi, iba-iba kasi ang purpose natin sa pagbili ng ano, ng motor mga lodi. So sa research kasi, kailangan malaman mo yung specs ng motor. So alamin mo na kaagad yan. So ilan ba yung fuel consumption niyan, fuel capacity. Tapos kung malakas ba siya sa ahon, kung pang-ahon ba ang hanap mo. So check mo rin, no. Tapos syempre magsagawa ka ng research dun sa mga nakabili na ng motor na yon. So ano ba yung mga feedback? So doon ka kasi babase, hindi yung makita mo lang na, oy, gusto ko mo, gusto mo ng ganitong motor. Post mo pala ng pagbili ng motor is yung kailangan mo sa business, di ba? Ah, pangbuhatan, ganito, <laughs> ganyan. So marami kang dinideliver. Tapos binili mo sobrang liit na scooter, iiyak yung motor mo nun mga lods, no? So i-research mo kung ano yung motor na nababagay sa'yo, yung magiging compatible ka mga lods. So next naman, syempre, naka-research ka na. Ang kailangan na kailangan mo susunod, syempre budget, di ba? So pasok ba sa budget mo yan? So kaka- kakayanin mo ba, no? Kakayanin mo bang bayaran mga lods? So ako, tip ko lang sa inyo mga lods, mas maganda na pag-ipunan nyo muna yung motor. So mas maganda pag fully paid yung motor nyo mga lods. Ang hirap, mahirap, malaki yung interest kapag ano kayo, pag monthly yung kinuha nyo mga lods. Pero check nyo muna kung kakayanin nyo, di ba? So next naman mga lodi, so sorry nagpagas lang ako ng konti. <laughs> So next mga lods, is syempre kung may budget na kayo, ready na kayo syempre, di ba? Ah, sa tingin nyo kaya nyo nang bayaran yon o kaya nyo yung monthly kung installment na kukunin nyo. So next naman is mag-canvas kayo mga lods. So magpunta kayo sa dalawa o tatlong store, na? So tignan nyo yung difference kasi iba-iba yung pricing niyan mga lodi. So iba-iba yung pricing nila sa monthly installment o dun sa S R P na full, fully payment method. So, iba-iba yung pricing niyan. So tapos yung mga rebate, kung alam nyo yung rebate, kapag advance kayo o on time kayo magbayad, so may rebate yan. Yun yung mga binabawasan nila ng two hundred, three hundred. So iba-iba yung mga rebate kada store, no, o kada kasa. So mag-canvas kayo. Siyempre titingnan nyo rin doon. Titingnan nyo na yung unit, di ba? So kung may unit doon, tingnan-tingnan nyo na. So kapakapain nyo yung maganda ba yung unit dito sa ganito. So yun na yung pagkakataon nyo, no, para tingnan yung mga difference doon. So next naman mga lods, so grabe, nasilaw ako. So next naman mga lods, kung nakapili ka na ng store, tapos desidido ka na dun sa unit na napili mo, siyempre di ba pupunta ka na ng kasa. So pag nandun ka na sa kasa, so nire-ready na kasi nila yung unit mo nun. So yung unit na ibibigay nila sa'yo, i-double check mo mga lods. So huwag ka magmamadali mga lodi, kailangan suriin mo mabuti yung motor mo. Uy, ang traffic. So napakahirap mga lods. Kapag nailabas mo yung motor na hindi mo chine-check, magugulat ka na lang, uy, may ganitong ano pala, issue.
So huwag kang magmamadali. So i-test mo. Huwag kang mahiyang i-test yung motor. So paganahin mo yung mga dapat paganahin. Ano ba yung mga dapat i-check mo? Siyempre lahat ng buttons. So, kung manual ang motor na bibilin mo, check mo rin yung mga, yung cambio. Check mo kung maluwag ba yan. Kasi kung sobrang luwag nung play nung ano niyan mga lods, nung cambio, so katagalan yan, so mabilis masira yung motor, di ba? So test nyo rin mga lodi yung battery, no? So ano kasi yan eh, hindi nyo kaagad mapapaandar eh, hanggat di nila nilalagyan pa ng langis eh. So kasi lalagyan din ng langis yan eh. Pero pag nalagyan ng langis yan, so check nyo muna lahat. Yan. Lalong lalo na mga lods, i-check nyo yung panel, no, speedometer panel. Kung kumpleto yung ilaw, so wala bang pundi. Sa akin kasi hindi ko na-check noon, meron pala. Ay ay. <laughs> So check nyo lahat mga lods. Importante yung mga buttons. So i-check nyo yung mga buttons. So next naman, siyempre pag na-check nyo na yan, so magpipirmahan na kayo ng kontrata eh, diba? So basahin nyo yung contract mga lods. Tapos bago kayo pumirma mga lodi, kung may time pa kayo, eh suriin nyo muli yung motor na ibibigay sa inyo, no? O yung unit. Kasi once na kayo ay nakapirma na dyan mga lodi, so wala nang ano yan, wala nang bawian yan. Kung magkaroon man ng issue niyan, ito troubleshoot na lang o repair na lang yan. Hindi na yan papalitan yung unit. Maganda ang suriin nyo yan mabuti para bago kayo umalis ng kasa mga lodi, no? So next mga lods. So ito, tip ko lang, kung kayo ay full payment mga lodi, ah, tanungin nyo yung dealer kung pwedeng kayo na yung magpa-rehistro ng inyong motor. So self-registration ang gagawin. So ako kasi mga lods, nung nakuha ko to si Blitz, so nakuha ko siya ng full payment. So ako kasi mga lods, so kinausap ko yung dealer, tinanong ko kung pwedeng self-registration. Sabi ko ako na lang maparehistro. So pumayag naman sila kasi full payment. Kasi pag ano daw pala, pag installment, so hindi, not sure, ah, hindi pa kasi ako nakapag-installment na. Parang hahawakan muna nila yung original, parang ganun. May hahawakan silang ganyan. Uy, ang lalim ng butas oh. Sus. So tanungin nyo kung kayo ay full payment ang method na gagawin nyo. So tanungin nyo yung dealer kung pwedeng kayo na magparehistro. So guys, napakadali lang magparehistro ng motor. So kung pwede yun, kayo na lang magparehistro. Kasi ang kukunin nyo lang naman dun sa ano, sa kasa o dun sa dealer is yung stock report o yung police report. So lumalabas yun mga lods. Ah, pagka uwi nyo kasi ng, pagkalabas nyo ng unit nyo, hindi nyo kaagad makukuha yung stock report. So swerte nyo na lang kung may nakaready na kaagad na police report, stock report. Pero alam ko hindi kasi nakapangalan sa'yo yun eh. So babalikan nyo yun sa kasa mga two days. two days, one to two days.
Ako kasi binalikan ko yun. Kasi yun yung requirement sa pagkukuha kayo ng O R C R. Yung original na O R nyo galing sa kasa o sa dealer, then yung stock report. So pagpunta nyo na L T O, dala-dala nyo yung dalawa na yan, yung original na ano, O R dun sa galing kasa, tapos yung stock report o yung police report ata yun. So dadalhin nyo yan doon. Nung pagpunta ko doon mga lods, grabe, sobrang bilis lang, no? Parang kailangan nyo lang ata ng insurance, so doon na kayo kumuha ng insurance sa L T O. So mas mabilis kapag doon kayo kukuha sa L T O. After nun, punta na kayo doon sa, sa issuean ng registration. Grabe, napakabilis lang. Kung may camera lang ako nung panahon na yun, na-vlog ko na to eh. Wala pa atang twenty minutes, tapos na ako doon, tapos tatawagan na lang. So laking gulat ko mga lods. So pinanood ko lang kasi to sa YouTube, no, mas mabilis daw pag self-registration. So laking gulat ko, tatlong araw pa lang, eh nag-text na sa akin, so ready na daw for pick up na daw yung documents ko. So pagpunta ko doon, sa ikatlong araw, eh hapon na yun eh. So ika-apat na araw ako pumunta. So pagpunta ko doon, so nagulat ako, kasama na yung aking plaka. <laughs> So napakadali lang ng proseso. So makinig lang kayo o manood lang kayo sa YouTube na meron yan mga lods. Grabe, nahihirapan talaga ako lumiko dito. <laughs> Ang bibilis eh. <laughs> Okay mga lods, so ang next na dapat yung gawin is pag nabayaran nyo na yan, o nagkapirma na kayo, so mayroon niyang orientation. So kung meron mang orientation yan mga lodi, um, makinig kayong mabuti sa orientation na yan kasi hindi lahat nung nandun sa ni-research nyo, eh, in-explain na doon. So may i-explain din yung agent nila doon sa'yo. So kaya makinig ka. Tsaka dito kasi sa orientation mga lodi, ito na yung time mo para itanong yung mga dapat mo pang itanong sa motor, tsaka dun sa kontrata nyo dun nung, ng dealer. So kaya makinig ka, no? Tsaka swerte mo kung may orientation. Yung iba nga wala eh. Ako nga wala rin eh. So meron naman, saglit lang, no? Orientation. So tapusin muna natin dito yung video. Hindi pa ako tapos eh. <laughs> So next, at ang pinakahuli. So kapag nailabas mo na yan mga lods, so dapat, so wala kang pinagsisisihan, no? So dapat tanggap mo yung motor na kinuha mo mga lods. So after nyan, hindi natin masabi, siguro two months, three months, so may mararamdaman ka dyan na kakaiba o baka may issue kang napapansin dyan sa motor. So lagi mong tatandaan mga lods, lalo na kung first motor mo yan, so unang motor mo, lagi mong tatandaan, walang perpektong motor mga lodi. So lahat ng brand nagkakaroon ng issue. So pansinin mo, pumasok ka sa mga grupo ng ibang motor. So tingnan mo, ang dami nagpo-post doon. Ay, paano yung ganito, paano yung ganyan. Sirain, sirain. Puro na lang sirain. Ha? Kung ikaw ay isang siga So, ano alam nyo na ibig sabihin ng siga. So, yun yung sigamit. <laughs> So, kung ikaw ay sigamit lang, so wala talaga, walang tatagal ng motor sa'yo. So, kapag pumasok ka na sa mundo ng pagmumotor, so i-research mo rin kung paano i-troubleshoot yung motor mo. Okay, lagi mong tatandaan, walang perpektong motor mga lods. Ayan, kahit mapa million, worth million pa na motor yan, so walang <laughs> perpektong motor mga lodi. So isa lang yung ano, machine na imbento lang yan ng tao na nasisira din. So yun lang mga lods. So bye bye and peace out.